Come here. Ay, kuya. Kumain ka na?
May Jollibee dyan eh.
Yeah. Yeah.
Ayaw mo?
Lalabas ako.
No, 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 no.
Eventually.
No, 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 no.
Saan pupunta?
Aalis.
The jogging?
Hindi. Nag-gym ako.
Saan mag-gym?
Doon kila coach.
Ah.
Coach Francis. Break limitless.
<clears throat> Tapos?
Aalis ako. Asa yung susi ko?
Saka ako. Wala sa akin. Baka nandun. <coughs> Baka nandun sa ano.
No, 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 no.
Wala naman dito eh.
Ha? Wala namang pumupumasok.
Wala.
Baka nandun sa taas.
Ano, doon sa taas nilapag ko yun dito.
Wala namang gumagalaw. Alam mo maglakad yung susi mo dun.
Okay na. Tinatago mo na naman eh.
Tol, ba't ko naman tatago susi mo? Susi mo yun.
Bilisan mo na kasi inaantay ako ng mga kasama ko.
Buti sana susi mo.
Okay na, kuya.
Eh, makulit ka pala. Sinabi ko wala.
Iniwan ko nga dito, nilapag ko yun dito eh.
O, nilapag mo dyan. Eh, ba't wala dyan? Ba't nilapag mo dyan?
Andyan lang yun eh.
Wala nga dyan.
Akin na.
Wala nga sa akin.
Akin na. Kung mo pagkapagtripan, tumayo ka dyan. Ayoko na.
Ay, makulit ka pala. Sinabi ko nga sa'yo, wala nga sa akin. Oh. Ano gagawin mo dyan?
Akin na.
Wala nga.
Akin na. Akin na yung susi ko.
Wala nga sa akin eh.
Okay, sige. Susi ko gagamitin mo sa...
Hindi, wala.
No, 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 no.
Wala nga sa akin. Anong gagawin mo?
Akin na. Sige, balik ko sa sakyan.
Bakit may sasakyan ka naman ah?
Ako, uy, bahala ka. Asan yung susi sa sakyan ko?
Akin yung susi ko.
Uy, ayoko.
Akin na.
Ayoko.
Akin na.
Akin na ang susi ko.
Wala naman sa akin eh. Ba't mo?
Akin na.
Di ba may sasakyan ka?
Yun nga eh. Andun nga yung sasakyan ko yan. Andun pera ko, di ba?
O, eh, ba't mo gagamitin sa akin susi ko?
Sige, sige.
Ba't mo...
Sige, sige. Huwag ka eh. Oh, kakatrain ko lang kahapon. Mabigat kamay ko. Talaga masasaktan ka.
Wala nga sa akin yung susi mo.
Akin na. Akin na.
Gumamit ka kasi ng susi mo.
Ay, akin na sasakyan mo, ha? Manual yun eh. Okay na.
Eh, loko-loko ka pala eh. Ba't mo
Akin na. Sige, sige.
Wala nga sa akin, bakit mo...
Asa yun? Imposible nilagay ko lang dyan dyan eh.
Nilagay mo sa table.
Oo.
Sigurado ka.
Oo. Akin na, kuya. Akin na nga. Di ako marunong mag-drive ng manual. Sige, papadrive ko yan. Magpapasundo ako dito. Sige ka.
Saan ka ba kasi pupunta?
Aalis na ako.
O sige, ganito.
Akin na yan, oh.
Hindi. Ganito. O sige, palit tayo.
Ano pa rin tayo?
Hindi, ito susi mo.
Oh, akin na. Akin na.
Ako muna.
Ako muna. Oh.
O, hawak dulo, hawak dulo.
Oh, sige, oh. Dulo-dulo.
Hawak dulo. O, teka lang, huwag ka mandaya.
Oo. Bilisan.
O, sa dito, sa KK.
Sige, oo, sige,
No, no, no,
O.
oo.
<laughs>
Ah!
Bilisan mo na!
Oh, dulo.
Nag-aantay sila! Masakit. Wait lang. Naka-extension ako, mandaraya ka. Dapat sa akin kalahati.
Oh, hindi. Oh, sige, ganun, labas mo din.
Oh, sige.
Labas mo. Oh, oh, oh.
Oh, akin na, oh. Ah, ay, mo lang ibigay eh. Akin na.
Okay na.
Sige, susumbong kita kaya Teacher. Ito, papansin-pansin kasi.